Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Madami ang gulat matapos sa kumalat ang video na ito ni Jayson Tatum kung saan siya ay mabilis na gumagalaw sa mga workouts. Nagtamo nga siya ng Achilles injury noong May twelve, twenty twenty-five at matapos lamang apat na buwan ay tila ba back to normal na nga ang galaw ni Tatum mga kaibigan, na tila ba hindi ito nagkaroon ng ruptured Achilles injury. Isa nga itong injury na tumatapos sa mga career ng mga players noon. Ganun pa man, dahil sa pag-advance ng medisina ay nagagawa na nga ng mga player na makabalik pa mula sa injury na ito. Ganun pa man mga kaibigan, madami din nga ang gulat talaga dito at humakot nga ito ng iba't ibang reaksyon. May mga nagsasabi na magdahan-dahan lang nga daw si Tatum dahil baka naman ma-injured ulit ito. May ibang hindi naniniwala na natural ito at posibleng gumagamit nga daw ito ng P E Ds o performance enhancing drugs na pinagbabawal sa N B A. Habang may iba naman na na-excite at posibleng makabalik nga daw kaagad si Tatum kahit before All-Star break pa. Well, talaga namang impresibo ang pinapakitang recovery ni Tatum na una pa nga na tinamaan ng injury si Damian Lillard, subalit dahan-dahan pa din ito kung gumalaw ngayon. Ngunit ito na nga yata ang advantage ng isang twenty-seven-year-old player na nasa kanyang physical prime kumpara kay Lillard na thirty-five years old na din. Kung magpapatuloy na ganito ang progress si Jayson Tatum ay hindi na nakakagulat na by December ay cleared na siya for five on five scrimmage. Ganun pa man, ang pinakamahirap nga sa lahat ng ito ay ang mental aspect ng injury. It will take time para kay Tatum na gawin ng ilang galaw ng hindi natatakot na ma-injured ulit. It will take time na maging komportable siya na maglaro sa Madison Square Garden, ang legendary arena kung saan siya na-injured. Mas mahirap nga ito na ma-overcome kaysa sa physical part ng injury. Ano ba masasabi nyo sa mabilis na recovery ni Jayson Tatum? Habang si Giannis naman noong isang araw ay sinabi nga niya sa isang interview na nais niyang makipag-workout sa mga legends sa tulad ni Carmelo Anthony. At agad naman itong nakita ni Melo at sinabi niya na si Giannis ay isang estudyante ng sport na basketball at ina-apply niya ang skills sa iba't ibang players na nakakatrabaho niya. At ayon nga kay Melo ay let's get to work. So ayun nga po mga kaibigan, nakita natin si Giannis na kasama ang tulad nila Hakeem Olajuwon at Kobe Bryant tuwing off-season. At ngayon ay masasama na nga sa listahan na ito si Carmelo Anthony. Tiyak na kakaibang footwork at mga jab step ang matututunan niya kay Melo. Andun din ang scoring ability na bukod tangi sa iba. Kung magagawa nga ni Giannis na maidagdag sa kanyang skill set ang one dribble pull-up o mid-range game ni Melo, naku, uwian na nga mga kaibigan dahil paano mo pa nga siya mapipigilan kung mapapinta o mid-range ay kaya kanyang talunin. Subalit kahit na halimaw si Giannis ngayon sa pinta ay necessary nga na maidagdag niya ang mid-range game sa kanyang skill set dahil eventually ay babagal at hihina na din siya dahil natural na nga ito kapag nagkakaedad ang isang player. Kaya naman mahihirapan nga siya kung hindi pa din reliable ang kanyang tira sa labas kapag nabawasan na ang kanyang athleticism balang araw. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?